Alexi? O, sa Ate Ruth.
Wow. Game.
Good luck.
Wala akong tinan. Alam ko kayong dalawa. Unahin mo. Dahan-dahan! Kaya...
Dahan-dahan.
Katuwaan, katuwaan, kasiyahan! Okay. Mamaya mo, mamaya mo na yan. Pagkakain siya, kunwari, ano? Tuturuan na kita.
Thank you.
Eh, joke lang. Ang mga kabunso ay! Wow!
Mababait na.
Ah, meron. Akala Hoy!
Parang may...
Akala ko, akala ko may nagbulsa na eh. Okay, okay. Ang mga kabunso ay!
Bakit kasi lakas? Wala.
Okay, game.
Chill lang sila, kuya. Ano pangalan ni Mami?
Mami, anong oras ka po natutulog, Mami?
Parang inaantok ka na.
Araw-araw, anong oras ka po natutulog? Mike, anong oras ka po natutulog? Sa gabi po. Kung gusto niyo ko sa umaga. Sa gabi po, anong oras? Ha?
Mami, ano oras kayo natapos? Hindi, kuya, ganito.
Seven? Ah, kaya!
Anong oras kayo natapos kagabi? Parang eleven eh.
Kaya siya maaga, maaga pala natutulog. Sige na, para matapos na, makatulog ka na.
Tayo. Ano name ko niyo, ma?
Ganun na si Mami.
Wow, Esperanza, kuya. Sino? Esperanza.
Okay, game!
Alright!
Balik, balik, balik! Wow! Isa pa, Mami, oh! Oh, isa pa, isa pa! Isa pa! Sabi ko, sabi ko sa inyo, Mami, malapit na tayo matulog, makakatulog ka pa. Gusto niyo po may kwarto dito si Ma'am Imelda Marcos, si Ma'am Cory Aquino, sino pa yung mga bayani natin? Totoo! Nakaakyat kayo dito sa taas? Ha? Wala pa ba nakakaakyat? Pero totoo, diyan po yung mga room ng mga ating mga mahal na bayani yung iba. Oo. Tapos, pagdaan nyo, may sisitsit sa inyo. Pag may sumitsit sa inyo, kayo na bahala kung susundan nyo yung sitsit na hindi. Ha? Okay. Maganda yung pag, pag sumama kayo sa sitsit na yon, maganda yung patutunguhan niyo. Mami, antok ka na rin?
Kuya, inaantok na talaga.
Isa pa, isa pa, isa pa. Ayaw.
Ayaw.
Ah, sabi ko sa'yo, ang mga kabunso ay mapagbigay.
Ayaw. Wow.
Pero kayo ang... Oh, isa pa, isa pa.
Oh, pwede pa daw, one more. Oh, ang ganda naman ng...
Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, pa. Ha? Ayaw na. Okay na. O, at dahil dyan, meron kayong give up from Erase Placenta.
Eh. Thank you, Mami.
Wow. Next, ma'am. Nandiyan yung sleeping pills, mami.
Ayun na, pag-uwi mo mag-skincare.
Oo. O, next! Kayo, kamusta?
<laughs>
Sabi ko sa inyo, minsan may nakikita ako na hindi ko alam. Pasensya kayo, may nakikita ako na hindi ko alam. Nakikita niyo ba yung kausap mo kanina? Sabi ko sa inyo.
Yung mga nakikita ko.
Yung mga kasama na, ha? Uy! Natulog lang.
Let's go! Closer!
Oh, malapit na yun. O, pagbibigyan! Ang mga kapuso ay! Oh.
Mapagbigay.
Ayan, at dahil dyan mga kabunso, nanalo naman kayo ng gift from Black Beauty. Ayan, please follow po Black Beauty Philippines. Thank you so much, Erase Placenta and Black Beauty.
Yan ang... At dahil dyan, ipakulay mo na lahat.
Aha. At dahil dyan, ang iba nakaganon na, kung gutom na, magkainan na! Okay, paano ba?
Pakulay mo na lahat.
Paano ba?